Napakapalad po ng PCMC na talagang mula sapul ay kasama namin si Senator Bong Go. Hindi pa po siya senador noon. Talagang mayat maya po ay nandito siya sa PCMC at tumutulong. At actually nga po, alam ko yung mga iba nating pasyente, si Senator Bong na ang nagpalaki. So, katunayan nga po yung katabi ngayon ni Senator, isa sa mga batang maliit noon na ngayon po ay lumaki na at cancer free.
Ano po, hindi na po kami nag-abalang magbayad po sa mga bills po dito. Kasi po, dahil po kay Senator Bong Go po. Tapos ano po, hindi na rin po kami masyadong namumroblema po dahil po sa kanya.
Sobrang laking tulong po niya sa tulad po namin, lahat po ng may sakit na cancer patient po.
Through Malasakit din po, sobrang laking tulong po talaga ng Malasakit kasi po sa gaya po naming mahirap, hindi po talaga namin afford kaya yung magpagamot sa case po ng anak ko. Pero dahil po sa Malasakit kay Senator Bong Go, napapagamot po namin sila ng libre.
Thank you po, Senator Bong Go, dahil po natutulungan niyo po kami. At thank you rin po sa inyo. Mapapagamot po kami ng mga magulang namin.
Natulungan po ako sa mga bills, sa mga pambili po ng gamot para po malibre sa gamot, pang chemotherapy nung since 2017 pa po kami. Yun po, natulungan po kami. Malaking bagay na po sa amin yun.
Maraming salamat po, Sen Bong Go.
Sir Bong Go, mula po sa aming pamilya, wish po namin na palagi po kayong in good health para po matulungan niyo po yung mga katulad ng pamangkin ko na may mga sakit po.
Ano po, sasalamat lang po ako sa mga ginawa niya po sa akin, sa mga tulong, maging mabuting kaibigan po, yun lang.
Sana mas bigyan pa po siya ni Lord ng kalakasan para mas marami pa po siyang matulungan.
Sa lahat ng mga parents, dasal tayo. Salamat tayo sa ating mga doctors na nag-asikaso. Isa lang po pakiusap ko sa inyong lahat, sa mga empleyado po ng PCMC. Sana po ibukas ang ating opisina. Tulungan po natin yung mga pasyente na humaba pa ang kanilang buhay. At pasalamat rin tayo sa Panginoon sa buhay na binigay niya sa atin. Huwag ko kayo mawala ng pag-asa.